Guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan po, ang aming panahon ay nasikat ang araw. Ayan, maglalaba na naman ako. Ngayon po ako ay, ang ano po, ang panahon, ang araw po namin ngayon ay magtatapon ng basura. Ayan po, ang aking basura nakagayak na. Ayan guys, medyo maganda na ang panahon namin. Magpapakita na po ang haring araw, guys. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. At ingat po lagi tayo. Magandang umaga po. Ang aking mga tanim na halaman ay ano, puro damo na yata ito guys. Guys, ito ay cherry. Yan. Hindi pa lang siya nabunga. Pero yan daw po ay cherry. Bigay lang yan ng aking kapitbahay dito. Yung aking mga tanim dito, naglaguan na. Ay, bonggabilya ko. May bulaklak na siya. Oh. Ah, may bulaklak na to. Ito yung, ito yung bonggabilya ko, may bulaklak na. Yan. Tapos yung aking yan, lagundi. Yung ginagamot ko po pag inuubo yung mga anak ko, yan lang po. Tapos ito, lumago na siya. Naglaguan na yung aking mga halaman. Guys, ayan ang aking mga halaman at yung aking munting grotto. May grotto rin naman. Tapos meron ako ito, matagal na po yung mga yan eh. Pinag-antikan na. Tapos yung aking sili, ay may bunga na naman. Kaya lang yung kalamansi ko ay nawala po ang bunga. Pero namumulaklak naman siya. Dati ang dami po nitong bunga eh. Pinapakita ko na sa ano, mga nakaraang mga tagal ko ng video. Dami niyang bunga ngayon. Kawala, bulaklak lang. Yung aking ano, malaki na. Ito ibigay pa ho nung aking ano eh, ang aking hipag. Malago na, dati ang liit ho niyan. Guys, yan ang aking hardin. Ah, may mga pakikinabangan din naman sa harapan. May sili. Ayan po ang sili. Oh. Basta masipag ka na magtanim, eh di, pag wala, may kukuhain. Yan guys, muli good morning po sa ating lahat. God bless po at lagi po tayo mag-ingat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng mga video ko. Sa aking mga follower, view, viewers and follower, mga friend, family, thank you. Thank you po for watching sa aking mga video. Thank you po.